Magandang gabi po sa inyo uli. Ito po si Sass Rogando Sasot. Kaya katulad po ng sinabi ko kanina, binoto, niluklok at sinuportahan po ba natin si Bongbong Marcos para tayo ay ma- malagay sa frontline ng isang digmaan? Oo o hindi? Ang kailangan ba natin ay disgrasya o diplomasya? Mga kababayan, nalalagay po sa isang malaking panganib ang ating bansa at ang kinabukasan ng inyong mga anak at ng kanilang mga anak dahil sa maling desisyon ng gobyerno na ito. Hindi po natin alam kung ano ang nasa isip nila kung bakit nila ito ginagawa. Ito ba ay para sa bayan o para sa kanilang bulsa? Alam niyo naman po kung ano ang kanyang sinabi sa Australia, na ang Pilipinas ay nasa frontline uli ng isang digmaan katulad noong World War Two. Hindi po ito ang kanyang ipinangako noong siya ay tumatakbo bilang presidente at nung siya ay sinuportahan ng bawat isang Pilipino at nang siya'y binigyan ng plataporma ng S M N I. Ang alam po natin ay nangako siyang ipagpapatuloy ang sinimula ng ating mahal na presidente na si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kaya sinuportahan natin siya dahil siya ay nangako na ilalagay sa kabutihan ang ating bansa. Ang tanong ko po sa inyong lahat, nararamdaman niyo po ba na ang ating bansa ay nasa kabutihan? Papaano pong nasa kabutihan ang ating bansa kung patuloy po ang nangyayaring korupsyon? Si Ka Eric nakulong, pati na rin si Madam Lorraine Badoy dahil lamang sa pagtatanong kung anong nangyari sa pera ng taong bayan. Pera ba nila yan o pera ninyo?
Isigaw po natin lahat, hindi mo pera yan. Hindi mo pera yan. Tama, dahil pera yan ng bawat isang manggagawa, bawat isang guro, bawat isang sundalo, bawat isang ina, bawat isang O F W. Ang pinamimigay nilang pera sa mga taong bayan ay hindi nila pera, kundi pera ng bawat isang Pilipino. Ngayon, ang ginagawa nila sa ating bansa ay nagpapamudmod ng pera na tinatawag nilang ayuda. Pero di ba sa ating bansa, meron tayong kasabihan. Nasa Diyos ang awa, ngunit nasa tao ang gawa. Ang ginagawa nila ngayon ay ginagawa nilang pulubi ang bawat isang Pilipino. Binibili nila ang suporta at pagmamahal ng bawat isang Pilipino. Pero bilang isang Pilipino, ang inyong pagmamahal ba ay nabibili o hindi? Napakaganda at napakalakas ng mandato na ibinigay ng taong bayan kay Bongbong Marcos. Siya ang kauna-unahang presidente ng Pilipinas pagkatapos ng EDSA one na maluklok na may mandato na binoto siya ng overwhelming majority ng mga Pilipino. Pero bakit ang kapakanan ng kanyang mga kabarkada, kamag-anak, at mga kasama niya ang kanyang inuuna?
Tingnan ninyo ang ating bansa ngayon. Siya ay nangako ng bagong Pilipinas. Ngunit ano ba ang ating nakikita ngayon? Bagong Pilipinas o lumang Pilipinas?
Bagong Pilipinas, mahal ang bugas! Bagong Pilipinas, mahal ang bugas! Bagong Pilipinas, mahal ang bugas! Bagong Pilipinas, mahal ang bigas! Pilipinas, mahal ang bugas! Mahal ang bigas!
Noong eleksyon, ang kanta ng kanyang kampanya ay bagong Pilipinas, bagong mukha. May isang salita, may paninindigan. Ang pamahalaang ito ba ay may paninindigan o wala? Kaya natin nasasabing wala itong paninindigan dahil tayo ay nasanay sa pamahalaang may tunay na paninindigan, ang pamahalaan ni Rodrigo Duterte. Sabay-sabay po nating isigaw, Duterte! Duterte! Ang pamahalaan po ni Duterte, ang pamahalaang ipinagpatuloy ang pinaglaban ng ating mga ninuno mula kay Lapu-Lapu, Sultan Kudarat, Gabriela Silang, Andres Bonifacio, Jose Rizal, General Luna at Artemio Ricarte. Noong panahon ni Pangulong Duterte, buong tapang niyang sinabi sa ating mananakop na bansang Amerika na ibalik ninyo sa Pilipinas ang Balangiga Bells. Ang Balangiga Bells ay ninakaw ng mga Amerikano sa ating bansa noong panahon na, na pinatay nila ang ating mga ninuno diyan sa Samar at Leyte. Pero ngayon, ano ang ginagawa ng presidenteng ito? Muli niyang niyayakap ang ating mga mananakop para ilagay uli tayo sa kapahamakan at gawing sakripisyo para sa geopolitikal na interes ng bansang Amerika. Ito ba ang kinabukasan na gusto ng mga ito para sa ating mga kabataan? Ito ba ang gusto nila para sa ating susunod na henerasyon? Ang mailaga, ang malagay ulit tayo sa frontline noong katulad noong World War Two. Mga kababayan, kung hindi po natin ito tututulan, tayo po ay kanilang isasakripisyo para sa kanilang maling polisiya. Kaya tayo po ay dapat sabay-sabay na manawagan na ang Pilipinas ay dapat hindi ilagay sa kapahamakan. Ang dapat na mangyari sa ating bansa ay patuloy na mag-develop para makamit natin ang tunay na ating minimithi para sa bawat isang Pilipino. Isang maayos na buhay, matahimik, matiwasay, at mayabong na pamumuhay. Ngunit ang ginagawa nila sa ating bansa ay kinakamkam nila ang lahat ng gusto nilang kamkamin. Ito ba ay makatarungan o hindi? O hindi? Mga kababayan, ako po ay nananawagan sa bawat isa sa inyo na isapuso ninyo ang kasaysayan ng ating bansa. Dahil kung hindi po natin ito gagawin, ay para tayong mga punong walang ugat, kaya tayo ay madaling matumba at maloko ng mga ito na walang ibang ginawa kundi payamanin ang kanilang mga bulsa.
At pahirapan ang mga Pilipino at tayo'y aliwin sa pamamagitan ng kanilang walang humpay na ayuda. Ano ba ang gusto ninyo sa inyong mga anak, aking mga kababayan? Ang gusto ninyo ba sa susunod na henerasyon ay bansang ayuda o bansang may trabaho, bansang maayos ang development, bansang may kapayapaan, bansang pinaiiral ang diplomasya kaysa mga drama? Nasa inyong mga kamay kung ano ang mangyayari sa ating bansa. Kung magpapatuloy ang mga ginagawa ng mga ito, baka tayo ay hindi na makabangon muli at matagalan uli ang ating minimithing pagbabago sa Pilipinas. Kita niyo ang ginagawa nila ngayon kay Pastor Quiboloy. Kung may kasalanan si Pastor Quiboloy, dapat siya ay ihabla sa tamang forum. Dapat bigyan siya ng karapatan na harapin ang kanyang mga nag, ang mga nag-aakusa laban sa kanya at hindi ang nakatago ang muka. Dahil kahit naman sino, pwede mong takpan ang muka at gawing witness kahit kanino. Kaya itong ginagawa ng Senado ay isang pagyurak sa karapatan ng isang tao na harapin ang kanyang mga akusado. Bakit kailangan mong ipahuli si Pastor Quiboloy kung hindi naman ikaw ang korte na naghatol na na siya ay may sala? Kaya itong ginagawa nila ay pinaiikot nila ang ulo ng taong bayan. Gusto nilang wasakin ang inyong samahan dahil ang inyong samahan ang isa sa mga pinakamalaking sumusuporta sa mga Duterte. Hindi ba yan lang ang gusto nilang gawin? Ang pabagsakin ang mga Duterte. Dahil bakit? Dahil ang mga Duterte lamang ang balakid sa kanilang masamang pinaplano sa ating bansa. Di ba? Nakipag-unity team, unity team sila noon. Pero nung ginawa nila last year, gusto na nilang warakin at sirain si Vice President Sara Duterte. Binibinay nila si Inday. At ito ba ay ating pahihintulutan? Oo o hindi?
Pero hindi nila mapababagsak ang mga Duterte dahil alam nating nagmamahal sila, tunay na nagmamahal sa ating bansa. Kaya ang ginagawa nila ay gusto nilang pabagsakin ang mga nakapalibot kay Duterte. Kasama na dyan si Pastor Quiboloy at ang inyong samahan. Dahil ano ba ang gusto nilang gawin? Ang gusto lang nila ay maupo sa kapangyarihan para tuloy-tuloy ang ligaya ng kanilang bulsa. Kaya kita mo, magtatanong ka lamang kung asaan ang pera ng taong bayan. Sinasagot ka ng pabalang. At parang kasalanan mo pa na ikaw ay nagtanong at ikaw ay ikukulong dahil lamang sa iyong gustong malaman kung saan napunta ang pera ng taong bayan. Anong petsa na? Marso na. Ngunit ni isa sa kanila ay walang gustong maglabas kung papaano nila ginastos ang pera ng bayan hanggang sa huling sentimo. Hindi ba kung tama ang kanilang ginagawa kay Vice President Sara Duterte na tanungin kung saan niya ginastos ang pera ng taong bayan, eh tama rin naman na dapat sila ay managot kung papaano nila ginastos ang pera ng taong bayan hanggang sa huling sentimo. Dahil mga kababayan, alam natin na hindi nila pera yan. Kaya isigaw uli natin na hindi mo pera yan. Hindi mo pera yan. Hindi mo pera yan. Hindi mo pera yan.
Hindi mo pera yan! Pera yan! Hindi mo pera yan! Pera yan! Pera yan!
Alam niyo po kung ano ang dapat na makakabuti sa ating bansa. Dahil alam niyo na ang makakabuti sa ating bansa ay kung anong makakabuti sa inyong mga anak. Ang gusto ninyo ay mga lansangan na ligtas na kung ikaw ay naglalakad at hindi isang lansangan na punong-puno ng mga adik. Ang gusto nyo rin ay isang bansa na walang terorista, na hindi nire-recruit ang mga kabataan para maging kawal nila sa isang misyon na walang patutunguhan kundi kapahamakan lamang ng mga sumasapi nito. At gusto nyo rin na isang bansa na may maayos na pamahalaan na hindi kurakot kundi isinasapuso ang kabutihan ng bawat isang Pilipino. At malamang gusto nyo rin na isang airport na walang ipis, surot at daga. Yan ang tunay na bagong Pilipinas at hindi ang bagong Pilipinas ni Bongbong Marcos. Ang bagong Pilipinas ay pinapahalagahan ang kasaysayan nito. Pinagpapahalagahan ang mga ipinaglaban ng ating mga ninuno. Ang bagong Pilipinas ay hindi Pilipinas na muling nagpapasakop sa bansang Amerika. Ang bagong Pilipinas ay hindi Pilipinas na nasa frontline na katulad noong World War Two. Ang bagong Pilipinas ay ang Pilipinas na kung saan ang bawat isang Pilipino ay walang agam-agam na kung sila ba ay ligtas, na kung ang pera ba nila ay ginagastos ng wasto ng bawat isang politiko, at wala silang duda na ang pamahalaan ay para talaga sa bawat isang mamamayan at hindi sa mga kabarkada at kamag-anak ng namumuno nito. Muli, samahan niyo po uli akong ilagay ang ating kanang kamay sa ating kaliwang dibdib. At ulitin po natin ang ating sinabi kanina. Sinabi kanina. Dumadaloy sa aking ugat. Sa aking ugat.
Ang dugo
Ang dugo
at paninindigan at paninindigan ng aking mga ninuno.
aking mga ninuno.
Aking mga ninuno.
Mula kay Lapu-Lapu,
Mula kay Lapu-Lapu,
kay Sultan Kudarat, Gabriela Silang,
Gabriela Silang,
Andres Bonifacio,
Andres Bonifacio,
Jose Rizal,
Jose Rizal,
General Luna,
General Luna,
Artemio Ricarte,
Artemio Ricarte,
at ang dugo
at ang dugo
ng bawat isang sundalo
ng bawat isang sundalo
at kawal ng bayan
at kawal ng bayan
na ibinuwis
na ibinuwis
ang kanilang buhay
ang kanilang buhay
para sa bayan.
para sa bayan.
Mahal ko ang Pilipinas.
Ang Pilipinas.
Kaya nasa aking puso
Kaya nasa aking puso
ang kanyang kasaysayan
ang kanyang kasaysayan
at kinabukasan.
at kinabukasan.
O sa inyong lahat at ipagpatuloy po natin ang laban ng ating bayan, ang laban ng ating henerasyon at ang kinabukasan ng ating mga kabataan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.